Kapon mga kabaro, oh, iangat na naman natin ang ating fish trap. Dahil ano, tinanghali kami. Sana may huli. Bagat lagi, steady. Tabayanan nyo, sharing ko ha. Like, follow, and share. Sharing ko muna. Sana may huli ito. Malalim, malalim, pero okay lang. Oh. Oh, may multo. May multong nahuli, oh. <laughs> Ang laki. Pugita. Pinatay niya na yung mga huli niya, oh. Tingnan niyo mga kabaro. Pinatay niya na ang huli. Mga huli, oh. Ayan, oh. Patay na lahat, oh. Pero dahil sa nahuli siya, surprise naman siya. Ito yung multo, oh. Multo na nahuli niya. Oh. Ayan. Ayaw niya bumaba. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Oh. Ayan na mga kabaro. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, oh. Ang laki, oh. Oh, ang laki niyan. <laughs> Ang laki. Oh. Oh, ganyan lang pang patay mga kabaro, oh. Ang laki. <laughs> Hmm. Saan na? Ang laki niyan. Ay. Ayaw niya, ayaw niya. Oo, oh, ayaw niya mga kabaro, oh. Eh. Ano ba yan? Ay, ang lakas niya, ang lakas. Ang laki niya kasi. Yan na, yan na, oh. <laughs> Pinas mo, hindi. Oh. Oh, yan na, yan na, mga kabaro, oh. Oh, nangyari na siya. Oh, yan na, patay na siya, oh. Ang laki, oh. <laughs>